So yan guys, no, ma magandang ano araw, magandang Saturday sa inyong lahat dyan. So dito ako ngayon sa kuan, lote namin dito sa likod ng bahay, no. So nagtanim kasi ako ng ano, durian. So i-video natin, video ko ngayon ng mga durian na tinanim ko. Ayan, oh. Mm. Huga kayong kamot guys, oh. Kasi wala kaming work ngayon pero may with pay kami. So samantala na natin yung panahon, no, kasi kasabihan sa mga matatanda, don't waste the time because the time is gold. So in Bisaya, dili na to sayangon ang panahon kay dili na siya mabalik, no. Although ang mga adlaw, oras mobalik, pero yung mga past, no, hindi na talaga babalik, no? Kahit kailan ang past hindi naging future, no. So hindi ko sinayang pa na pagkakataon guys, nagtanim ako ng durian, no, tag one fifty ang isa ni guys, no. So mula doon yung lote ko, no. So punta tayo doon. Plano na ko guys, tamnan ako ng mais, no. Kasi patay na to dito, na-spray na to. Doon sa dulo hindi pa na sprayhan. Bukas pa yan sprayhan, no. So ipapakita ko muna sa inyo yung mga tanim ko na durian. Videohan ko ngayon. At bibilangin, sabayan, sabay nyo kung bibilangin ha, kung ilang puno ba yung durian ko dito. So aksidente lang to na nag-video ako kasi wala akong dalang vlogging kit. So I, I'm sure na ano, mangangalay yung ano kamay ko, no, how yun gani akong kamot ron nag-video. Pero okay na rin, no. So mo na akong kinaya guys, pag may panahon hindi ko talaga sinayang, no. Sobrang mahilig ko talagang magtanim, no. Kasi nung binata ako, nag-aararo na ako ng lupa, nakakaingin ako, no, nag-uman ako guys. Mag isa akong magsasaka talaga, no. Kaya sanay ako sa bukid, no. Mabuhi ko og bukid guys. So mula dito, yun yung border guys, o rendiro ng lote. Kini nga lote guys, makabalay siguro mga anim na bahay, no. So mula dito papunta doon yung lupa. So let's start, no. Bilangin natin yung durian. Isa. Isa na yan ha. So patulis kasi itong lote na to guys, lupa na to papunta doon. Oh, dalawa. Isa yun doon, ha. Dalawa. So akin pa yan dyan guys, oh.
Ayan. So, dalawa. Andun yung pala ko guys, oh. Tatlo. Pasensya na, magalaw yung kamera ko. Hawin akong kamot. Apat, ay, pala pala yan. Apat, apat na to dito ha. Apat na puno na yan, one fifty ang isa yan. Mm. So, doon ako galing guys, oh. Ayan. Doon yung lote ko. Punta pa tayo, tayo dyan sa kabila kasi may mga avocado ako dyan. Itong sa gitna, di ko to taniman kasi balayan eh. Ilang puno na ba yun? Apat? Two, four. Apat. Lima. Gastuhan kita ni sa pobre. Sana dito mamatay. Lima. Anim. Pang-anim na puno to. Ah. Eh, kalsada yan dyan. Tsaka doon. So, anim na puno. So, doon tayo galing ha. So, patay na yung damo. Ano, ano na ba yun? Anim. Pito. So, yan ha. Pito. Pito. Walo guys. So, sabayan nyo akong bilangin kung ilang puno itong durian ko. Walo ha. So, doon tayo galing guys, oh. Medyo mahaba, di ba? Ay, kahoy sa akong gamot. Oh, walo na siguro to. two. two, four, six, eight. So, I'm sure, pang walo to ha. Na puno. Siyam. Hmm. Sampo. Pang sampung puno to. Sana mabuhay to. Pang sampo. So, dira tama yung nasprayhan guys. Bukas, doon. Spray siya. Yung gisulan ako. Yan, medyo mataas, di ba? Buksan ako ng mais guys. Taniman ko to ng mais. Sampung puno na to. Labing isa. Ay, kahoy sa akong kamit. Kahoy akong kamit guys. O, kamot guys. Labing dalawa. Labing tatlong puno. Labing apat. Uy, labing lima pala tong durian ko guys. Labing apat, labing lima. <coughs> fifteen ka puno pala to guys. Oh? fifteen. Mula doon sa dulo. Yan guys, oh. So, sprayan pa to dito bukas. Ito.
May motor na dumaan. So panglabing lima na fifteen kapuno. So approximate ko dito guys. So doon ako galing ha. Yun yung na-sprayhan, no. Yan, patay na yung sagbot na yan. Dumi na yan. Dumi, damo. So, doon ako galing, no. Mula doon hanggang dito. So fifteen pala kapuno. So pag mamunga to soon, may awa ang Diyos. Basta maraming bunga lang guys, approximate ko dito. So magkapira na ako dito. Ha, approximate ko lang ha, magkapira na ako dito ng mga thirty K per harvest, no? So sa isang taon, no, dalawang bisis mamunga yung durian. So makapalit ako ginamos ani, lug, uh, lugawon, no? Tik-tik binlod, no, sino nakakilala ng tik-tik binlod diyan. Kapalit na ko ani, no? So mga twenty, thirty K maka-income na ako dito. So mula doon, ayan, akin pa yan, papunta dito. So sprayan to dito bukas. Ito yung border Hirindero dito. Ayan. Ito yun. Dito, dito. Yung lote ko. Papunta doon. Doon ako galing. So medyo may kahabaan din, no? Ayan. Sige, video ko yung tanim ko na niyog guys, lubi sa Bisaya. Tsaka mugbo pa nimo mga guys ha, kasi bilaka to. Tawag na bilaka or dwarf, no? Or dwarf. So diri tama na akong lote guys, kasi dito kay Duga the Explorer, kay S G Hunter zero one yung may kubo. Ayan, tatlo kami dito nag nagbahin-bahin, no? Lupa to nila misis. Ayan, ito yung border papunta doon. Saka mula dito papunta doon, pinanggalingan ko kanina, akin yan. Doon. Yung mga durian, so fifteen. So bilangin natin yung niyog ko guys ha. Isa, spray na to dito bukas. Yan, hindi pa namatay, di ba? Pero doon patay na. So pag mapatay na to lahat, taniman ko ng mais, no? Mamilyonaryo na gyud ko ani. <laughs> Charot. <laughs> Ay, nako. Milyonaryo na gyud forty-two ani. Joke lang ha. Isa. Dalawa. Oh, niyog to guys. Sabi, nabagnutan naman din eh. Tama, isprehan ginagma. So tatlo. Ito guys, oh. So, bagnit naman eh. Nabagnit na. Hmm.
Nabagnit naman nila yun. Hmm, tatlo ha. Niyog. So mahilig ko magtanim guys. Swerte yung mga anak ko sa awa ng Diyos kasi hindi sila magugutom. Kaya nakamahan sila, no. Kakita sila ng parents na mahilig magtanim talaga, no? Ilan ba yun? Tatlo. Kung tapulan pa ang amahan, kung tapulan pa ko guys, di, hindi natin makita ito ngayon. Tatlo. Apat. Niyog. Lima. Oo. Ha? Lima. Isprahan na mga guys. Anim. Yan. So ito yung border ha. Yung dyan na side, hindi namin yung lupa na yan. Papunta doon. Akin yan. Namatay na to dito sagbot oh. So dire na po ta moagi guys. Kay na ko yung mga tanim mga avocado dire, liso pa. No, ako pina pataas kaya pa na padulong dito. Yung gitna nito mga bahay kasi ito, zone, no? Tayo ako dito ng kuan, Marco Polo Hotel. <laughs> No? Dito itatayo yung Burj Khalifa ha. Sa Dubai, no? Burj Khalifa, no, dito. Tatayo ko dito. Joke lang guys ha. So ito 'yon. Doon may mga niyog yan. Ispira na to dito bukas, no? So yan yung mga stick na yan. Avocado yan. Lapitan nga natin. Hmm. Buto to tinanim ko. Oh, avocado yan guys oh. Hmm. Hanggang doon to, no? Kung gaano karami itong durian ko, ganoon din karami itong avocado ko. Ah, ito na guys oh. Ah, oh, may ano na oh. Eh, nabuhay na guys oh. Buhay na oh. Ayan na yung ano na. Nabuhay na guys. Yun oh, may lumabas na. Avocado. Sana dito, andito rin. Sana may lumabas na rin to. Ah, wala pa. Lalabas din yan. Hindi rin, marunong namatay. Maguling guys. Okay, isprayan sa magulang. Piskoy ay. Agoy, karagal niya oh. Sasta Jin Junior. Pigsan maguling niya guys.
Nandiyan naghinay god. So, sa plananan na pala ako ni guys. Andun oh. So hanggang doon. Yung mga stick-stick na yan oh. Avocado yan. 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 Itong matabang pa nila. Pero oh. Hindi mo yung spray god ba? Ay nako. Buhi na ni. So hanggang doon ha. Yung gitna nito, ulitin ko, mga bahay to. Soon. Punta doon. So, yan, mahilig ako magtanim. Mahilig ako magtanim guys. Next uh, next week dito, taniman na to ng mais. Ano ko si Milia dito. Milag matabang pa ni na-sprayhan na. Pero, oh. Yan yung pala ko guys oh. Ayan. So hanggang doon sa dulo. So swerte ng mga anak ko. Laki-laki din to. Yung lupa na to. Ah, gihawin akong kamot guys. Nangalay, nangangalay, nangangalay na. Balikan ko yung niyog guys kasi bubunutan ko yun ng mga damo sa paligid. No, sagbot. So mabuhay kayo ha mga durian. Hmm? Tsaka magbibigay kayo ng maraming bunga, no? Para maka kahit papaano makaraos din kami sa kahirapan, no? Ayan. Hindi pa pwede abunuhan to guys kasi yung mga roots niya, yung mga ugat niya, hindi pa to nakapenetrate sa ilalim.
So start bukas, isprayhan yan dyan, pupunta doon sa Rendero border para mataniman ko na to ng mais. May, may, may mga similya na ko dito doon, no? Hindi kasi kasya yung medisina dat ng nakaraang weeks, no? Ganda ng ano bundok tingnan guys, oh. Parang Chocolate Hills, oh. Yan, oh, kapaligiran kasi ito ng bundok dito sa lugar namin guys. Andun din doon banda, oh. Oh. Cinematic yung dating, oh. Ang sarap sana pag may drone, di ba? Sarap papalipad ng drone banda guys, oh. Yan, umuulan na dyan banda, oh. So, ito na yung ano ko, luti ko dito. Sana walang mamamatay nito kasi biruin mo naman yung one fifty yung isa ng similya dito. Eh, wala man tayo kwarta rong kwartaan eh. May kwartahan ko kay mabilis lang makabili, no? So, mahuman lagi ni ugma og spray guys, no? Bigyan tayo ng malakas na pangangatawan ni God. Matapos na to bukas. Para mataniman na to. Yan, dyan banda. Akin pa yan. Papunta doon. So, approximate ko dito guys. Makabalay siguro na yung mga kuwan daw. Isa. Sinadya ko tong sa gilid-gilid lang tanim yung mga prutas. Kasi balay yan sa gitna. Tatayo ko nga dito yung Burj Khalifa. <laughs> Daw isa. Approximate lang to guys ha. Dalawa, tatlo, apat. Ah, mga anim na bahay siguro kasi dito. Anim. So ayan, yung anak ko dalawa lang. Sarap patayuan to ng apartment dito guys, di ba, no? Tapos yung lote ko andun lang yung bahay ko guys, oh. Yung mga kahoy na yan guys, durian ko yan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Bahay ko yan dyan guys. Ayan, marang, oh. Rambutan ko yan guys, oh, at saka durian yung klaro dito. Tapos ang lapit lang, nasa likuran lang, di ba? So pag mag-tap ng kuryente, malapit lang, di ba? Tapos magtayo ako dyan banda soon guys ng pispan at saka kubo. Oh, pispan at saka kubo doon. Doon dito sa tumoy guys, oh. Hmm.
Okay na. Uh, ito yung libangan ko guys, pampawala ng stress pag wala akong work. Dito ako sa lote, pasyal-pasyal, tanim-tanim, no? So maraming salamat sa panood guys ha. Sana sisiyahan kayo sa video ko. Yung ibang nabuburingan dyan, huwag lang kayo manood. Charot. Diba? Pakishare ng video na to guys ha. Paki-like and share and paki-subscribe ng YouTube channel ko, Ghost X forty-two. Ayan. No? Ingat-ingat tayong lahat, no? Lalong-lalo na sa lahat ng mga kapatid natin dyan, mga O F W. Yan, laban lang tayo sa hamon ng buhay, no? Kasi buwis buhay din yung trabaho niyo dyan sa ibang basa, bansa, no? Appreciated ko po, relate ko po yan, no? Ramdam ko po yung hirap at pagod ninyo sa ibang bansa, no? Ayan. Tapos may mga asawa at ano, may mga magulang, may mga anak pa, no? Ang income dili tarongon, no? Yung pinagpawisan, pinapadala ng mga magulang sa ibang bansa. So dapat, no, tarungon na dala ang kwarta, no? So yan lang. Uh, magandang araw, no? Happy Saturday sa lahat. And anumang oras o araw mapapanood itong video na to. Ulitin ko guys, palambing ha, paki-subscribe ng YouTube channel ko, Ghost X forty-two, and paki-like and share, paki-hit na notification bell para palagi kang updated sa mga bagong video na upload ko. Rain is coming, no? Nandun na sa bundok. So mangibot pa ko mga sagbot ani guys, no? Ikakat ko muna yung camera. God bless us all.